Hi everyone, it's me again, Yongski. So ang ato ang topic karon, same gihapon, si Mommy Jupeta ug si Brenda Mage. Naa manggoy netizen nga nag-comment sa video ni Mommy Jupeta ning ingon nga, "Mami, ayaw na lang patuli ang mga pangutana para dili na mo mag-away ni Brenda." Nabuang, iyaha gyud nang tubagon ang mga pangutana. Kay di anha biya siya na ilado, di anha biya siya ning sikat. O di ba? So tubagon jud na ni Mommy Jupeta. Ayaw niyo kalimti nga content creator si Mommy Jupeta, nga vlogger si Mommy Jupeta. So the more views, the more followers, the more ads, the more money they will receive. Kay vloggers guna sila, content creators guna sila. Kay karon ang trending, ang issue nilang duha ni Brenda, so tubagon po ni Brenda ang mga pangutana, maghimo po siya mga videos. Kay mga content creator man na sila. Wala na sila nag-away-away. Walay problema sa ilahang duha. Bisag magkita na sila, magkinataw-anay ra na sila sa isyu. Kabalo ba mo kung kinsay problema? Ang mga supporters ni Mommy Jupeta ug mga supporters ni Brenda. Sila ang nag-away-away. Silang duha wala. Ana ra na siya. Pag vloggers ka, go with the flow, sabay sa trending, sabay sa viral. Sila man ang viral karon, so mingsabay ra pod sila. Ang importante na entertain ta nila, ang importante nalipay ta sa ilaha. Okay? Nakasabot ba mo?